Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, panuntunan kontra drugged at drunk drivers hinigpitan pa ng Department of Transportation. eleven point four million pesos na halaga ng smuggled cigarettes nasabat sa C I Zamboanga Sibugay, dalawa arestado. Dalawang pulis ng Zamboanga City ginawaran ng medalya ng kadakilaan sa matagumpay na operasyon.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Ang sunod-sunod na trahedya sa kalsada na kumitil ng labing dalawang buhay at ikinasugat na maraming iba pa ngayong ilang araw pa lamang ng Mayo ang nagtulak sa Department of Transportation o D O T R na atasan ng lahat ng driver ng pampasaherong sasakyan na sumailalim sa regular na drug at alcoholic testing alinsunod sa Department Order Number twenty twenty-five dash zero zero eight. Obligadong negatibo sa drug at B A C test ang mga driver bago bumiyahe. Babawiin ang lisensya ng tatanggi habang kakanselahin ang prangkisa ng operator na lalabag. Una nang binawi ng L T O ang lisensya ng ninety-eight P U V drivers na nagpositibo sa droga noong Semana Santa, kabilang ang driver ng Solid North Bus sa S C T E X crash na tumangging magpa-drug test. Ayon kay Assistant Secretary Vigor Mendoza the Second ng L T O, habang buhay ng diskwalipikado ito sa pagmamaneho at pagkuha ng lisensya. Ipinatupad din ang limitasyon sa oras ng pagmamaneho ng bus drivers, apat na oras lamang bawat diretsyong biyahe upang maiwasan ang pagkapagod. Hindi ito karapatan kundi pribilehiyo, ani pa ni Mendoza. Nasabat ng pinagsamang puwersa ng pulisya ang smuggled na sigarilyo na tinatayang nagkakahalaga ng eleven point four million pesos sa operasyon sa karagatan ng C I Zamboanga Sibugay kamakailan. Arestado ang dalawang lalaki mula Maluso, Basilan na nakasakay sa motorized bangka at tinangkang tumakas ng sitahin ng mga otoridad dahilan ng isang oras na habulan. Nang mahuli, na diskubre sa kanilang bangka ang two hundred master cases ng Kingpin cigarettes na walang kaukulang dokumento. Nasamsam din ang mismong bangka na tinatayang nagkakahalaga ng one hundred fifty thousand pesos. Dinala sa Z S Marpsta ang mga suspek at ebidensya para sa dokumentasyon. Nahaharap sila sa kasong paglabag sa R A ten six forty-three at R A ten eight sixty-three ukol sa smuggling at kulang sa kaukulang babala sa kalusugan. Ginawaran ng medalya ng kadakilaan sina Police Lieutenant Colonel Hartzel Peter Biledo ng City Intelligence Unit at Police Senior Master Sergeant Bryant B. Gaco ng Police Station five ng Zamboanga City Police Office bilang pagkilala sa kanilang katapangan at kahusayan sa isang high-risk operation kamakailan.
Sa bisa ng search warrant, natuloy ang operasyon sa Zone seven, Zambowood, Mampang Boundary, Barangay Zambowood na nagresulta sa pagkakaaresto ng pangunahing sospek at pagkakasamsam ng walong maikling baril, dalawang long air rifle, mga magazine at bala. Ayon sa pamunuan ng Zamboanga City Police Office, ang operasyon ay produkto ng masusing investigasyon at maayos na koordinasyon. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.